Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, bago natin simulan ng sagradong panalangin ito, inaanyayahan ko kayo sa isang gawa ng pananampalataya at ebanghelisasyon. Kung ang espasyong ito ay naging espiritual na kanlungan para sa inyo, pakiclick ang buton na like. Ang simpleng gawain ito ay nagbibigay daan sa panalangin ito na maabot ang marami na ngayong gabi ay ating pinagmamasdan ng malalim na ginhawa, paggaling at kapahingahan para sa kanilang mga kaluluwa. Inaanyayahan ko rin kayong mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang ang bawat bagong sandali ng panalangin, bawat pagninilay, at bawat salitang inspirasyon ng liwanag ng Banal na Espiritu ay makarating sa inyo bilang pang-araw-araw na pagpapakain para sa pananampalataya. Kapag kayo ay hindi kapani-paniwala, hayaan ang kapaligirang ito ng panalangin na manatiling buhay, malakas, at magagamit ng lahat ng naghahangad ng taos-pusong pakikipagtagpo sa Diyos. Hinihiling ko rin na ibahagi ninyo ang panalangin ito sa inyong pamilya, mga kaibigan, at mga espiritual na grupo upang ang iba pang mga kapatid na marahil ay tahimik na nagdurusa ay maantig din ng kapayapaan na nais ibuhos ng Panginoon ngayong gabi. Ang simpleng gawa ng pagbabahagi ay maaring maging instrumento ng Diyos upang maantig ang isang buhay na wala ng lakas na mabuhay. At mula ngayon, mag-iwan ng inyong mga komento o kahilingan sa panalangin. Dito natin tinatanggap ang bawat panalangin ng may paggalang at inihaharap ito sa Panginoon bilang handog ng pananampalataya at pag-asa. Upang maipahayag ang iyong kumpiyansa, sumulat din ng isang maikling deklarasyon ng pagsuko bilang isang pampublikong teksto ng pagsuko sa mga kamay ng Diyos. Ngayon ay iminumungkahi ko ang pariralang, "Panginoon, inilalagay ko ang lahat ng aking pagkabalisa sa iyong mga kamay at nagtitiwala sa iyong kapahingahan." Ngayon, taglay ang isang pusong naaalala at isang kaluluwang sumuko. Sinisimulan natin ang panalangin ito sa harap niya na nakakaalam ng ating mga pagkabalisa at nagnanais ngayong gabi na ibuhos ang kanyang kapayapaan sa atin. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Panginoong Diyos, Ama ng mga awa at walang kapantay na pinagmumulan ng kapayapaan, sa sandaling ito na ang katawan ay naghahanap ng kapahingahan at ang kaluluwa ay humihingi ng katahimikan, inihaharap ko ang aking sarili sa iyo bilang isang taong lubos na nagtitiwala sa iyong providensya. Tinuruan kami ng iyong anak na huwag matakot bukas, sapagkat ang bawat araw ay may dalang sapat na biyaya upang mapanatili ito. Kaya naman isinasamo ko sa iyo, alisin mo sa aking puso ang lahat ng pagkabalisa na bumabagabag sa espiritu. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoon, kapag sumasapit ang gabi at inilalantad ng katahimikan ang mga kahinaan ng kaluluwa, naalala kita bilang siyang nagbabantay sa kanyang mga anak at nag-iingat sa kanila sa ilalim ng lilim ng kanyang mga pakpak. Pinagtitibay ng iyong salita na ang Panginoon ang nagbibigay ng tulog sa mga minamahal niya. At kaya naman ngayon ay inilalagay ko ang aking mga alalahanin ng buo sa iyong mga kamay. Palayain mo ako mula sa mga pagkabalisa na nagpapadilim sa aking mga iniisip. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako. At naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Mabuting Diyos, madalas kong nasusumpungan ang aking sarili na nakakulong ng mga takot na hindi ko maintindihan, ng mga kaisipang sumisira sa pag-asa at ng mga pasanin na aking dinadala ng hindi kinakailangan. Ngunit sa harap ng iyong maawaing puso ay inilalagay ko ang lahat ng nagpapabigat sa akin. Natitiyak na walang batang naghahanap sa iyo ng walang kabuluhan. Turuan mo akong magpahinga sa iyong pag-ibig, tulad ng isang batang sumusuko ng may kumpiyansa sa kandungan ng kanyang ina. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoon ng tunay na kapahingahan, katahimikan sa loob ko ang lahat ng hindi nagmumula sa iyo. Alisin, tulad ng pag-aalis ng liwanag sa kadiliman, anumang anino ng paghihirap na sumusubok na manirahan sa loob ko. Linisin mo ang aking mga iniisip, aking mga damdamin at aking mga intensyon upang ang aking puso ay makatagpo ng ligtas na kapahingahan sa iyong kapayapaan. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Amang Banal, ikaw na nakakaalam ng bawat detalye ng aking buhay, Bawat nakatagong takot, bawat naantalang pangarap, bawat sugat na nagdurugo pa rin, ay humihipo sa pinakamalalim na bahagi ng aking pagkatao ngayon. Pagkalooban mo ako ng biyaya na maunawaan na walang nakakatakas sa iyong paningin at na ang iyong pangangalaga ay nauuna sa lahat ng aking mga pangangailangan. Nagsusumamo ako sa iyo, pagalingin mo ang pagkabalisang pumipigil sa akin at bigyan mo ako ng katahimikan upang makatulog sa iyong yakap. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoong Jesus, ikaw na nagpakalma sa nagngangalit na dagat at nagpanumbalik ng kapayapaan sa mga takot na disipulo, pumarito ka rin upang salubungin ako ngayong gabi. Lumakad sa mga sulok ng aking kaluluwa at utusan na tumigil ang bawat panloob na bagyo, naway ang iyong tinig ang maging aking ginhawa, gabay at pahinga. Iligtas ako mula sa mga paghihirap na nagnanakaw ng aking kapayapaan. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Banal na Espiritu, hininga ng Diyos na nagpapanibago ng lahat ng bagay, ibuhos mo ang iyong liwanag sa akin at iwaksi ang mga nalilitong kaisipan na nagpapakain ng pagkabalisa. Tumagos sa mga puwang kung saan nagtatago ang sakit at ibalik ang nasira sa loob ko. Balutin mo ako ng iyong kahinahunan at patahimikin mo ako sa katiyakan na ako ay minamahal. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Tapat na Diyos, ilang beses ko nang hinayaan ang sarili kong mga takot na pumalit sa tiwala sa iyo. Gayon pa man na ngayon, nais kong talikuran ang lahat ng pagkabalisa na hindi nagmumula sa iyong espiritu. Turuan mo akong pagnilayan ang iyong mukha sa katahimikan ng gabing ito at kilalanin na sa ilalim ng iyong proteksyon, ang aking puso ay walang dapat ikatakot. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Mahal kong Ama, gaano karaming mga laban ang aking hinarap ng mag-isa dahil sa hindi pag-unawa na ikaw ay laging nasa aking tabi. Liwanagin mo ang aking isipan upang maunawaan ko na sa iyong pag-ibig lamang ako makakatagpo ng pangmatagalang kapahingahan.
Bantayan mo ako tulad ng pagbabantay mo sa mga tao sa disyerto at akayin mo ako sa mga landas ng kapayapaan. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang mga alalahanin na kasama ko sa araw na ito. Lahat ng nagkamali, lahat ng nagpahirap sa akin, lahat ng nakadismaya sa akin, at lahat ng nagdulot sa akin ng pagkabalisa. Ipagkatiwala mo ang lahat sa iyong banal na mga kamay at baguhin mo ang nagpapabigat sa aking puso ngayon. Nagtitiwala ako sa iyong pangangalaga. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoong Diyos, kinikilala ko na tanging Ikaw lamang ang makakapagpakalma sa aking pusong nababalisa, na kung minsan ay bumabangon sa loob ko. Tingnan, Panginoon, ang pinakamalalim na bahagi ng aking pagkatao at tanglawan ng iyong liwanag ang nananatiling nakatago kahit sa aking sariling mga mata. Ipagkaloob mo sa akin ang kaloob ng katahimikan upang makapagpahinga sa iyong kapayapaan at alisin ang lahat ng pagkabalisa na sumusubok na mangibabaw sa aking isipan. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Ama ng kabutihan, inihaharap ko sa iyo ang bawat emosyon na sumakit sa akin ngayon, bawat pag-aalala na kasama ko ngayon, at bawat takot na palihim na sumusubok na pumasok sa aking kaluluwa. Ikaw ang aking kuta, ang aking ligtas na bato. At kaya naman ako ay nanganganlong sa iyong puso. Iligtas mo ako mula sa panloob na kaguluhan na nagnanakaw ng aking kapayapaan at sumasakop sa espasyong tanging pagtitiwala lamang ang nararapat. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoong Jesus, Ikaw na nagsabi, "Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Tanggapin mo ako ngayon sa walang hanggang pangakong ito. Naway ang gabi ay hindi maging sanhi ng takot para sa akin, kundi isang sandali ng pakikipagtagpo sa iyo na siyang kapahingahan ng mga pagod na kaluluwa. Palayain mo ako mula sa lahat ng paghihirap na nagpipilit na sumama sa akin. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Makapangyarihang Diyos, sa banal na oras na ito ay iniaalay ko sa iyo ang aking mga alaala ang aking mga inaasahan, at maging ang mga kaisipang hindi ko pa nabibigkas. Nawa'y dumating ang iyong banal na Espiritu upang ayusin ang nakakalat at magdala ng kapayapaan kung saan nananahan ang tunggalian. Hayaang ang aking puso ay makahanap ng ginhawa sa iyong presensya na siyang liwanag para sa mga lumalakad sa kadiliman. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoon, ilang beses ko nang hinayaan ang aking sarili na maantig ng maliliit na bagay na nakakalimutan na ikaw ang namamahala sa sansinukob ng may ganap na pagiging perpekto. Nawa'y matuto ako ngayong gabi na sumuko ng mas malalim sa iyong pag-ibig at ilagay sa iyong mga kamay ang lahat ng hindi ko makontrol. Linisin mo ako sa lahat ng pagkabalisa na nagmumula sa takot na mawala ng kontrol. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Mapagmahal na Ama, balutin mo ako ng katahimikan na nagmumula sa iyong puso at bigyan mo ako ng kapahingahan bilang isa na nakakaalam na walang magkukulang. Alisin sa aking espiritu ang lahat ng hindi kinakailangang bigat, lahat ng pagkabalisa na hindi angkop sa pagtitiwala na dapat kong ilagay sa iyo. Hayaan mong pagpalain ang aking gabi ng iyong pangangalaga. Panginoon, kung nais mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoong Jesus, ikaw na nagpagaling ng mga may sakit, umaliw sa mga nagdadalamhati, at nagpakalma sa mga natatakot na puso, tingnan mo rin ako ngayong gabi. Hipuin ang aking mga pagkabalisa, aking mga takot, at aking mga alalahanin. Na bigyan ako ng biyaya na magpahinga sa iyong awa. Nawa'y ang iyong titig na nagpapaalis ng kadiliman ay magliwanag sa bawat sulok ng aking kaluluwa. Panginoon, kung nais mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Espiritu ng karunungan, liwanagan mo ang aking mga iniisip upang maunawaan ko na ang pagkabalisa ay walang magagawa laban sa isang taong nagtitiwala sa Diyos. Ibuhos mo sa akin ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa at ipagkaloob mo na ang aking kaluluwa ay makatagpo ng seguridad sa iyong banal na inspirasyon. Palayain mo ako mula sa lahat ng kaguluhan na naghihiwalay sa akin mula sa katahimikan.
Panginoon, kung nais mo, mapagaling mo ako. At naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Makatarungan at maawaing Diyos, inilalagay ko sa iyong paanan ang lahat ng pasanin na hindi ko kayang dalhin. Kunin sa iyong mapagmahal at makaama na mga kamay ang lahat ng takot na patuloy na dumadalaw sa akin at baguhin ang mga ito tungo sa ganap na pagtitiwala. Bantayan ang aking pahinga at alisin sa akin ang anumang pagkabalisa na hindi nagmumula sa iyo. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoon, bigyan mo ako ng biyaya upang tapusin ang gabing ito ng may mapayapang espiritu at pusong may tiwala. Nawa'y ang aking pahinga ay maging mabunga, nakapagpapanumbalik at lubos na nagkakaisa sa iyo. Isinusuko ko sa iyo ang aking katawan, ang aking isip, at ang aking kaluluwa. Hinihiling na ang iyong kapayapaan ay maghari ng lubusan sa akin. Mga minamahal kong kapatid, kung ang panalanging ito ay nakaantig sa inyong puso, kung ito ay nakahanap ng lugar sa inyong kaluluwa at nagdulot sa inyo ng ginhawa, kapayapaan o panloob na pagbabago, inaanyayahan ko kayo sa isang simple ngunit malalim na makabuluhang kilos. Pindutin ang buton na like. Ang maliit na gawaing ito ay nakakatulong sa pagpapalaganap ng panalanging ito sa marami na sa mismong sandaling ito ay maaring nalulunod sa mga pagkabalisa, pagdurusa at mga gabing walang tulog. Sa pamamagitan ng pag-like nito, ikaw ay nagiging instrumento upang ang salita at presensya ng Diyos ay makarating kung saan sila higit na kailangan. Hinihiling ko rin na ibahagi ninyo ang panalanging ito sa inyong pamilya, mga kaibigan, mga grupo ng pananampalataya, mga kapatid sa paglalakbay, at maging sa social media kung saan marami ang tahimik na nagdadala ng mga pasanin na hindi nila ipinapakita kahit kanino. Ang bawat pagbabahagi ay parang isang kandilang nakasindi sa dilim na nagbibigay liwanag sa landas ng mga hindi na alam kung saan makakahanap ng kapayapaan. Inaanyayahan ko rin kayong mag-iwan ng inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ang espasyong ito ay isang tunay na espiritual na tolda kung saan ang bawat pagsusumamo ay tinatanggap ng may paggalang at inihaharap sa Panginoon. Huwag lumakad ng mag-isa. Ilagay ang nagpapabigat sa inyo sa altar ng Diyos at hayaan ang komunidad na mamagitan sa inyo.
Para mapalakas ang iyong pananampalataya, mag-iwan din ng isang parirala ng tiwala sa mga komento. Ngayon ay iminumungkahi kong sumulat ka na, "Panginoon, ngayong gabi ay nagpapahinga ako sa iyong puso at isinusuko ang lahat ng aking pagkabalisa." Nawa'y ang deklarasyong ito ay maging isang gawa ng pagsuko at pagtalikod bilang isang anak. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel na ito, inaanyayahan kita na gawin ito. Mag-subscribe at i-activate ang mga notification upang ang bawat bagong panalangin, bawat pagninilay, at bawat sandali ng pananampalataya ay matagpuan ang iyong puso sa tamang oras. Dito sa sagradong espasyong ito, walang pagod tayong nagtatrabaho upang mag-alok ng isang espiritual na kanlungan, isang permanenteng tolda, kung saan ang mga pagod na kaluluwa ay nakakahanap ng pahinga, kung saan ang mga sugatang puso ay nakakahanap ng ginhawa, at kung saan ang presensya ng Diyos ay nagiging buhay at konkreto. Sa pamamagitan ng panalangin, manatiling matatag, may kumpiyansa at malakas. Nawa'y ang gabing ito ay markahan ng kapayapaan na tanging ang Panginoon lamang ang makapagbibigay, ng katahimikan na nagmumula sa banal na Espiritu at ng katiyakan na hindi kailanman pinababayaan ng Diyos ang mga naghahanap sa Kanya. Nawa'y ang katapatan ng kataas-taasan ay sumaiyo. Nawa'y suportahan ka ng Kanyang kamay at nawa'y yakapin ka ng Kanyang pag-ibig sa isang malalim at nakapagpapabagong paraan. Tayo ay natipon at patuloy na magkakasama sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.